Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan sa mga sandaling ito. Sa araw na ito, tayo ay makararanas ng iba't ibang uri ng pagpapala. Kabilang rito ay pagpapalang spiritual sapagkat tayo ay dudulog sa banal na salita ng Diyos. Tayo ay mapapaalalahanan mula sa salita ng Diyos. Hindi tayo ligtas sa maaring mga pagsubok na ipahintulot ng ating Panginoon. May dahilan siya kung bakit nagpapahintulot siya ng mga pagsubok sa ating buhay. Kung hindi maganda ang ating nararanasan sa mga sandaling ito, mamaya kaibigan, kunin natin ang pribileyo na sa larangan ng pananalangin ay maihahaing natin anuman ang ating damdamin. May mga bagay kang minimithi, dulog natin sa Panginoon yan. At higit sa lahat, huwag natin kalilimutang mag-alay tayo ng pasasalamat. Gagawin natin yan mamaya. Ngunit bago natin gawin yung mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, muli, kapupulutan natin ng aral ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ko rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Sa araw na ito ay muli tayong mapapaalalahanan patungkol sa isang napakagandang katangian ng ating Panginoon. Alam mo, maraming katangian ng ating Panginoon na lahat yan ay napakaganda. Ngunit ang pag-aaralan natin ay ang patungkol sa kanyang hindi pagtatangi. Titignan natin kung ano ang aral na makukuha natin dito sa napakagandang katangian ito ng ating Panginoon. The impartiality of God. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, paalala ni Pablo sa mga mananampalataya sa Roma, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli kami makadudulog sa inyong banal na salita. Nais po namin na sa maraming kapamaraanan kami po ay inyong pagpalain. Ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa lahat po ng inyong gagawin sa aming buhay. Pagkalooban mo kami ng karunungan, ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
The Impartiality of God, ito ang tema natin sa araw na ito sa patuloy nating pag-aaral mula sa salita ng Diyos. At tutunghayan natin ang sulat ni Pablo, paalala niya sa kanyang mga tagapakinig sa Roma. Pag-aaralan natin ang tungkol sa hindi pagtatangi ng Diyos. At alam mo, dito pa lamang, sa titulo pa lang, ano, meron na tayong makukuhang aral dito na dapat hindi rin tayo nagtatangi ng ating kapwa. Kung hawak mo ang iyong Biblia, tingnan natin yung paalala ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma sa Kabanata 2 in the book of Romans, chapter 2. Pag-aaralan natin ang verses 1 to 11. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang tatlong talata lamang, at ito ay ang talata 7, 8 at talata 11. Ganito ang ating mababasa. Romans chapter 2 verse 7 muna tayo. Sa kanila na sa pamamagitan ng pagtiyatiyaga sa mabuting gawa na naghahanap ng kaluwalhatian at karangalan at ng kawalan ng kasiraan ay pagbibigay siya ng buhay na walang hanggan. Talata 8. Samantalang sa kanila na makasarili at hindi sumusunod sa katotohanan, kundi bagkus ay sumusunod sa kasamaan, ay para sa kanila ang poot at galit. At talata 11, sapagkat ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Pagka pinag-aralan mo yung buong unang mga bahagi nito, yung verses 1 to 11, dito makikita natin, no, yung contrast sa isang nananangan, nananalig sa ating Panginoon, at ang isa naman ay doon sa patuloy na gumagawa ng kasalanan. Dito makikita natin yung the justice of God doon sa mga nagtitiwala, nananangan sa katotohanan, may pagpapala. Ngunit yung gumagawa o patuloy na gumagawa ng kasamaan, poot at galit. Ito ang nabasa natin dito. Ang ating tema ngayon ay the impartiality of God. Sa wikang English nga, yung verse 11, no? For there is no partiality. God's righteous judgment. Ito yung ating pinag-aaralan o pag-aaralan. Sabi nga sa wikang English, to those who will give, to those who are continuing their life in holiness, sabi nga, no, He will give honor or eternal life. To those self-seeking, sabi nga rito, wrath and fury. Ito yung sinasabi ng ating Panginoon. Alam mo kaibigan, ang mga talatang ito ay bahagi ng buong kabanata dalawa dito sa Aklat ng Roma, kabanata 2 pala tayo.
At ito ay patungkol sa ipinapaliwanag ni Pablo na hindi nga nagtatangi ang ating Panginoon. Sa mga unang bahagi nga ng Kabanata 2 dito sa Aklat ng Roma, ay nagpaalala ang apostol na ang Diyos ay naghahatol ayon sa katotohanan at ayon sa kanyang katangian. Ganoon ang justice ng Panginoon, eh, no? Yung kanyang judgment is based on truth and even sa kanyang karakter. Alam mo kaibigan, ang paghuhukom ng Diyos ay batay rin sa ginagawa ng tao. Paghuhukom tungo sa kabutihan, kung mabuti ang iyong ginagawa, paghuhukom naman na mararanasan natin ang puot at galit ng Diyos kung tayo naman ay nagpapatuloy sa kasalanan. Sabi nga rito, no, sa makasarili, puot at galit, at sa mga gumagawa ng mabuti, kaluwalhatian, karangalan at kawalan ng kasiraan. Glory, honor, and immortality, even eternal life. Yun ang sinasabi rito. Ibig ipahiwatig ng mga talata o sinasabi ni Pablo sa kanyang mga tagapakinig. At ang pakahulugan nito ay ganito. Kung halimbawa ang isang tao ay pinipili mo maging makasarili, sila ay nag-aanyaya lamang ng galit ng Diyos. At alam mo, sa ating kapanahunan, ganyan din naman dinescribe ni Pablo ang kalakaran o ang katangian o pag-uugali ng tao. Sabi nga niya sa kanyang sulat sa batang mangangaral na si Timoteo, in the last days, people would be lovers of themselves. Selfish, ika nga. Pagka ganito, nag-aanyaya lamang tayo ng galit at puot ng Diyos. Kung hindi sila makikitaan ng pagsisisi sa kanilang kasalanan, alam mo kaibigan, sa kabila ng panawagan ng panunumbalik at sila ay magmamatigas, poot at galit ang kanilang mararanasan. Sa isang taong matuwid na nakasumpong na ng kaligtasan at patuloy na gumagawa upang ang Diyos ay malugod sa kanya, sa kanyang mga ikinikilos, alam mo kaibigan, pagpapala, may pagpapalang nakalaan para sa kanya. Alam mo kaibigan, hangad ng Diyos na maging maayos ang ating buhay bilang patotoo ng ating relasyon at pakikiisa sa ating Panginoong Hesus. Kung ang ating kapwa naman ay patuloy sa kasamaan at halimbawa ay pagwalang bahala ang mga bagay patungkol sa Diyos, lalong-lalo na ang paanyaya, sabi nga, siya rin ay nag-aanyaya ng kapahamakan na mauuwi sa kawalan ng pag-asa. Ngayon, maging sa hinaharap at puot at galit ang mararanasan niya sapagkat ganito ang paghuhukom na kanyang mararanasan mula sa ating Panginoon. Pahiwatig rin sa atin ang mga talatang ating pinag-aaralan na bilang kanyang mga pinili, katulad ng mga Hudyo, no, ay malaki rin ang ating tungkulin na sumunod tayo sa ating Panginoon Diyos at bigyang papuri ang ating Panginoon Diyos. Alam mo, noong araw kasi yung mga Hudyo, God expected them to be holy in their life. At inaasahan ng Diyos na ang bansang Hudyo ang magiging halimbawa para sa ibang mga bayan. Ngunit sila ay nanatili sa kasalanan at sa halip ay naranasan nila ang puot at galit ng ating Panginoon. At sa atin, ganoon din. Inaasahan ng Diyos na tayo ay magiging matuwid sa ating pamumuhay sa larangan ng pananalita, sa larangan ng ating mga ginagawa. At kung tayo naman ay patuloy na nagiging matuwid ang ating paglakad, may nakalaang pagpapala. Maaring hindi natin maranasan kaagad ang pagpapala ng ating Panginoon. Ngunit ang pangako ng Panginoong Diyos, pagpapalain niya tayo kung patuloy tayong namumuhay sa kabanalan. Hindi natin dapat inihahambing ang ating sarili sa kalakaran ng sanlibutan. Ang paghuhukom ng Diyos ay patas para sa mga hindi kumikilala sa Kanya at para sa mga taong nananalig sa Kanya. Lalong-lalo na tayo na tinaguriang mga anak ng Diyos. Dito sa talatang ating pinag-aaralan ay ipinapahayag ni Pablo na hindi niya tayo tinuturuan at sinasabi nga ni Pablo na hindi niya tayo tinuturuan na gumaya doon sa kalakaran ng sanlibutan. Sa halip tayo ay umiwas, tayo ay pinaaalalahanan na tayo ay ligtas na at ang kaligtasang ito dapat ay nagpapakita tayo ng mabubuting gawa. Pinapaliwanag ni Pablo ang mga panuntunan ng Diyos sa kanyang paghuhukom. At dito nga, no, patas ang paghuhukom ng ating Panginoon. At ito ay batay sa ginagawa ng tao. Tandaan natin, ang paghuhukom ng Diyos, batay ito sa ginagawa natin. Dito rin ay pinapaliwanag na ang ating Panginoon Diyos ay nagbibigay babala sa mga gumagawa ng kasamaan upang sila ay manumbalik. At kung ikaw ay anak ng Diyos, may babala rin ng panunumbalik. Kung patuloy ka namang namumuhay sa kasalanan at ipinagwawalang bahala mo ang iyong pakikisa sa ating Panginoon. Kaibigan, angkop ang paalala at babala ng apostol para sa lahat, sa kanila, nung kanilang kapanahonan, at hindi iba ang babala at ang paalala para sa atin. Kung ikaw, kaibigan, halimbawa sa mga sandaling ito ay hindi mo pa kilala si Kristo sa iyong buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, alam mo kaibigan, hangad lang ng ating Panginoon na ikaw ay tumugon ng wasto sa kanyang paanyaya ng panunumbalik. Magsisi sa ating kasalanan Humingi ng tawad, tanggapin si Kristo, anyayahan sa ating buhay upang siya mismo ang maging tagapamahala ng ating buhay. At higit sa lahat, patuloy tayong lumakad ng isang matuwid na pamumuhay sa harap ng ating Panginoon. Iyan ang iyong kailangan, kaibigan. At kung ikaw naman ay bahagi ng sambahayan ng Diyos, maraming ganyan, no? Yung professing to be a child of God, panunumbalik at pakikiisa kung patuloy ka naman na namumuhay sa kasalanan, sapagkat mayroong mga ganyan mga mananampalataya. They take lightly the salvation that they have. Instead, sila ay patuloy na namumuhay. Total, anak naman ako ng Panginoon Diyos, maiintindihan niya ako. Tandaan natin dito sa ating pinag-aaralan, patas ang paghuhukom ng ating Panginoon. Hindi siya magtatangi. Kaya wag mong isipin na ikaw ay exclusive kahit ikaw ay bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya. May kalakip na parusa kung patuloy sa kasalanan, pagpapala kung matuwid ang iyong lakad. Ito ang sinasabi. Alam mo, kaibigan, tulad ni David, bagaman siya ay nakagawa ng napakaraming kasalanan, ang kabuuan ng kanyang buhay. Alam mo si David, ganun eh, no? Yung kanyang pagiging tapat sa ating Panginoon Diyos, pagsunod at pagtalima sa kanya sa napakaraming pagkakataon, ito ang kanyang pinananganan. No? Sa harap ng Diyos, siya ay nagsisi at dito nga, no, tinanggap niya ang kaparusahan ng Diyos sa kanyang mga nagawa. Ngunit yung the entire life of King David proved that he was that faithful. Ipinataw ng Diyos sa kanya ang karampatang parusa dahil sa kanyang ginawa, at nang siya naman ay manumbalik, awa ng Panginoon ang kanyang naranasan. Nanatiling nagpasakop si David sa kapamahalaan ng Diyos sa kanyang buhay. At ganito ang paalala para sa atin. Kaibigan, alam mo, pinipili natin ang magkasala. Eh dapat hindi. Dala ng ating pansariling hangarin. Bakit ka ba gumagawa ng kasalanan? Iniisip natin kasi, maintindihan naman ako ng Panginoon Diyos. Pinipili natin, ngunit may babala na tayo, may panghihikayat na umiwas, may command, may utos na umiwas tayo sa kasalanan. Tandaan natin, kaibigan, hindi hangad ng Diyos ang anumang sakripisyo kung ang mga ito naman ay hindi makapagpapabago sa ating puso. Tayo ay pababayaan ng Diyos kung patuloy nating ipinagwawalang bahala ang paanyaya ng panunumbalik. May karampatang parusa sa pagmamatigas ng saloobin.
Kaibigan, ang Diyos ay hindi nagtatangi. Kaya pagka halimbawa patuloy ka sa kasalanan at ikaw ay nakararanas ng bungang pangyayari, huwag kang malulungkot o huwag kang magpapakita ng galit sa ating Panginoon. Tinuturuan ka lamang ng Panginoon kung paano ang dapat pamumuhay ng isang tunay na mananampalataya. Pahayag ng mga talata na ating tinutunghayan sa kanila na matyaga sa paggawa ng mabuti, kaluwalhatian at karangalan at walang kasiraan. Ito ang pangako ng Diyos sa kanila naman na patuloy sa kasalanan, puot at galit. Kaibigan, kung tayo ay may karunungan, at ito naman ay ating hihilingin sa Panginoon. Kung tayo ay may karunungan mula sa Diyos, ano ba ang iyong pipiliin? Karangalan o kahatulan?
Sa bigkis ng pag-ibig, ating ipabatid sa Diyos ang kahilingang paggabay sa ating mga kabataan.
Ito po si Pastor John Singua ng Bacoor, Cavite. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nananalangin para sa aming mga kabataan. Na sa kabila ng pandemya na nakaapekto sa sistema ng edukasyon, naroroon pa rin yung kanilang excitement at focus sa kanilang pag-aaral. Dalangin po namin na ang mga kabataan ay magpahalaga pa rin sa edukasyon at patuloy na mangarap para sa ikagaganda ng kanilang buhay. Aming Ama, proteksyonan niyo po sila sa masamang dulot ng social media na madalas ay ugat ng fake news at disinformation. Dalangin din po namin na ang aming mga kabataan ay manindigan nawa sa tama at tumalikod sa anumang uri ng bisyo na makakasira sa kanilang katawan at sa kanilang pagkatao. Kasama na ang mga online games na kumukuha ng malaking oras sa kanila. Dalangin po namin, Panginoon, na naroroon pa rin yung pagpapahalaga nila sa moralidad at pangangalaga sa sariling katawan na hindi nadadala ng tukso at masamang takbo ng mundong ginagalawan. Bagamat nakakaimpluwensya ng malaki ang modern technology, dalangin po namin na patuloy pa rin silang rumespeto, patuloy pa rin silang sumunod at magpahalaga sa kanilang mga magulang. Naroroon yung pag-ibig sa loob ng tahanan. Proteksyonan niyo po sila, Panginoon, laban sa anumang disagreement o pagtatalo-talo. Bagkus, kayo ang Diyos na mangalaga ng relasyon ng bawat kabataan at mga magulang o maging mga kapatid sa loob ng tahanan. Higit sa lahat, aming Ama, patuloy po kaming nananalangin na sa bawat simbahan, naroroon pa rin yung effort na mag-reach out. Sama-sama kami, nagtutulong-tulong kami na abutin ang lahat ng kabataan upang marami pa ang makakilala, marami pang tumanggap sa Panginoong Hesus. Nang sa gayon, ang kanilang oras, ang kanilang lakas at katalinuhan ay magagamit sa mas makabuluhang bagay na magbibigay ng kaluwalhatian sa inyo. Hinihiling namin ang lahat ng ito. Ito po ang aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.
Patuloy po tayo sa ating programa ngayon, July 20, araw po ng Miyerkules. At bahagi po ng ating programa, tayo po ay dudulog sa larangan ng pananalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa mga pagkakataong ito ay makalalapit kami sa inyo upang makapamagitan para po sa kahilingan ng kagalingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway sa aming pong mga ihahaing, ipagkaloob mo ayon sa inyong kalooban at takdang panahon ang hinihiling po ng mga sumusunod na kapatiran. Tulad po ni Kapatid Marites, ang kanya pong pananalangin ay healing and recovery. Bagaman hindi niya binanggit ang kanyang kalagayan, alam mo Panginoon Diyos ang kanyang pinagdaraanan. Yan po ang kanyang pananalangin, healing and recovery. Kay Thea naman po, nananalangin din po siya ng kagalingan sapagkat ang kanya pong kamay ay namamanhid. Naway makapagpatingin siya sa isang manggagamot upang malaman kung ano ang dahilan ng pamamanhid ng kanyang kamay. Kay Ireneo, maging kay kapatid Sara, sila po ay nananalangin ng kagalingan. Yan po ang idinudulog ni kapatid Ireneo. Si Sara naman po ay namamagitan rin para sa kanilang buong sambahayan, ay pagkaloob mo ang kanilang pangangailangan sa larangan rin ng pananalapi. Kay Salita, provision din, Panginoon, ang kanyang idinudulog sa inyo sa kanyang mga pangangailangan. Namamagitan naman po si Inida para sa kanyang mga apo ng patnubay. Patnubayan mo, O Diyos, ang mga apo ni kapatid Iniida. At para po kay Rochelle, Ang kanya pong idinudulog ay financial provision as well as guidance. Panginoon, sa aming pong mga idinulog, anuman ang inyong gawin, nag-aalay kami ng pasasalamat. Pagkaloob mo ang kapahingahan sa mga kapatirang ito at tugunin mo ayon sa inyong kalooban at takdang panahon ang kanilang mga inihaing. Nagpapasalamat kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa isang napakagandang katangian ng ating Panginoon na hindi siya nagtatangi. At alam mo kaibigan, ganito rin tayo dapat. Hindi tayo dapat nagtatangi ng ating kapwa, dala lamang ng kanyang kalagayan. Ngunit dito, tayo ay manunumbalik mula sa ating kasalanan, makakaranas tayo ng pagpapala. Ngunit kung patuloy naman tayong namumuhay sa kasalanan, puot at galit ang ating mararanasan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala para sa aming lahat na naway sa amin pong ginagawa, Panginoon Diyos, ito'y magbigay sa inyo ng kaluguran. Sapagkat alam po namin, makararanas kami ng pagpapala kung matuwid kaming namumuhay sa inyong harapan. May bungang pangyayari kung patuloy sa kasalanan. Sa lahat ng ito, Panginoon Diyos, nakikita po namin na ang inyong paghukom ay patas, hindi kayo nagtatangi. Maraming salamat sa paalala sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin,
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maganda ang paalala, kaya't bukas kaibigan, inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niya.
Kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.